Saka kitang-kita naman nasa bangketa yung ano nyo, yung struktura nyo. Pero nyo, ginawa nyo shop. Hindi namin kayo hinaharas.
What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Oh, guys, Ramon Magsaysay pa rin tayo kung yung mapapansin, no? Ramon Magsaysay pa rin yan. So to, nagkakaroon ng ano rito. Ito, kinuha na to.
Dito naka-first eh.
Oh, dito naka-first.
Oh, dito naka-first.
Yan guys, no? So, siyempre, hindi naman nila may kakarga to sa truck ng buo, no? So, wawasakin nila, no? Pipira-pira sila. Dami ipis. Bahay pala ng ipis yan. So, lahat siya, ang karga rito sa truck. Yan. Okay, good. Kakarga na yan.
Yung ano, yung mga ipis na nakuha.
Dami, no?
Nakita na po ng MTB. Itong ano, sideboard. MTB sa mga tricycle, sa mga motor. Ano ito? Sa sideboard.
Okay guys, no? So nandito tayo sa may Pureza, sa may Chowking sa Jollibee, no? So itong mga motor na delivery ng Jollibee sa Chowking, sinasabi nila may permit daw to. Ang problema, itong mga signboard na to, obstruction yan, no? So hinihintay lang yung manager para kausapin. Actually taga MTB, no?
Oh, eh, itong ano, signboard, di ba?
Ito po.
Yung signboard.
Sir, anong tawag dyan, sir?
Yung mga nila sa parking. Parking yun.
Saan galing, sir, yung permit, sir?
Tiol.
Manila Traffic and Parking Bureau.
Sa ano, sa signboard, di ba?
Ma'am, yung ano yung permit niyo sa mga signage na to.
Ah, okay.
Meron po kayo? Para sa signage permit ng signage.
Meron ako yung sa buong store ng signage permit.
Ito po, yung yan po, yung mga stand.
Hindi ko lang sure kung kasama yan dun sa permit. Kunin ko muna.
Ay, ma'am, permit ng building permit o yung store permit?
Ah, yung signage permit mo.
Signage yun. Yan guys, ang dami yan, no? Eh, yan yung question. So, okay na tayo doon sa mga motor. Meron ng permit na napakita. Ito na lang, itong mga stand na signage na yan, no? So, questionable yan kung may permit ba o wala. Yon guys, no? So, update lang, no? Wala napakita permit si Chowking dito, kaya kukunin yan ng ating tiga DPS Quick Response Team, no, guys? Yan. Lahat yan, 6 na piraso ata yan, eh. So, bit-bit lahat yan.
Hindi, moving yan eh. Hindi nag-aalok eh.
Guys, itong isa, makaya patanggal. <laughs> Nakamaso. Nakakadena ata sa motor, ah. Guys, nandito pa rin tayo sa Ramon Magsaysay, no? Malapit dito sa Santa Mesa Fire Station 8. So, merong tayong kasalukuyang tinitignan dito kung mukhang delikado to. Yan, yung tarpaulin, tanggal yan.
Sige na, balatan nyo na. Alisin yung dingding.
Guys, update lang, no? Nandito pa rin tayo sa Ramon Magsaysay, malapit sa Santa Mesa Fire Station, no? Actually, dito sa ilalim to ng tulay. Ito, inumpisahan ng bakbakin. Kasama natin ang mga tiga-engineering, no? So, DEPW.
Nabisuhan na po kayo ng barangay eh.
Gusto nila magtanggal kami na lang ang magtatanggal.
Nabisuhan kayo ng barangay, hindi kayo umaksyon. Di ba oh?
Ewan ko, hindi ko alam kung inabisuhan.
Oh. Hindi ko kami pupunta rito nang walang abiso.
Hindi ko alam na.
Tsaka kitang-kita naman nasa bangketa yung ano nyo, yung struktura nyo. Biro nyo, ginawa nyo shop. Hindi namin kayo hinaharas. Sir, kamusta? Ano natin dito? I-clear po natin yung bangketa, ilulutang natin yung bangketa para sa mga marami. Para sa mga tao. Kasi ito, may struktura sila na ginagawa nila na shop ng pagawaan ng TV na nakapatong dito sa bangketa, sinakop na nila. Kaya ngayon, naggigiba ako, malinis.
Pero itong tindahan ni nanay.
Hindi na, oh, nasa property naman ninyo yun eh, tindahan nyo eh. Basta ito lang bangketa, o-open natin.
May sukat kasi to eh, no? May
Sukat, oh.
Ano po ba dapat ang sukat?
sukat kasi yan from the gutter eh.
Dito po, siguro na alam ko 2.2, 2.5.
Usually 3. Pero depende kung ano eh, kung secondary road, kung main road eh.
Depende po sa mga lugar, ano. May mga 1.5, may 3.5, may 4.5, ganito.
May main road kasi, may national road, may secondary road eh.
Eh, pagka ganitong pwesto, sir, anong pinaka standard?
Mga 2.5 to, 2.5, mga ganito.
From the gutter yan, from the gutter.
Mula sa gutter, 2.5 kukuha tayo.
Eh, no? So, ayan, oh. Ginigiba na ng mga tiga DEPW at yung mga engineering department, no? So, ayan, yan yung kasalukuyan ngayon. Nandun marami tayong kasama eh. No? So, ayan. Okay, abante tayo rito.
Bakit kayo dyan ang taga kayo may bata ko, oh?
Balik tayo dito sa tiga DPS Quick Response Team, no? So, yung kanina, yun yung mga engineering. So, ito DPS to.
Dali, tulong, tulong dito pa rin.
So, punta lang natin si Sir Rap, oh. So, may binabaklas siya rito sa may kabilang side, no? So, obstruction pa rin sa bangketa.
Fans pala kayo ni tatay eh, oh.
Ay. <laughs> Kalambre. Okay guys, update lang, no. Ito, ginigiba pa rin ng isa sa mga taga DPS sa QRT team natin. Kasi yan, obstruction, nakapatong sa bangketa, malinaw na malinaw, no? So yan, tinatanggal pa rin yan. So ayun yung truck natin, pilit pa rin inaakyat yung patong malaki, no? So ito na yung kanina, no? So yung bigasan saka yung tindahan ng damit, totally wash out na yan, no? So ito yun, nagiba na. Ayan. Nagiba na ni Sir Haji. Okay, good, good.